Kamusta at welcome muli sa channel. Na-experience mo na ba yung moment na parang gusto mong lumapit sa babae? Gusto mong ipakita na attracted ka, pero at the back of your mind, takot ka na baka ma-reject ka. Kaya imbes na confident kang umaksyon, nagiging sobrang maingat ka. Tapos hindi lang maingat, kundi nagmumukha ka pang nag-aalangan. At minsan, parang nawawala yung spark dahil doon. Ito ang madalas na struggle ng maraming lalaki, lalo na kapag middle age na. Yung tipong may career ka na, may experience ka na sa buhay, pero pagdating sa intimacy, parang lagi kang nagtataka, paano ko ba siya tatanungin nang hindi ako mukhang desperado? Paano ko ba ipapakita na gusto ko siya nang hindi ako parang batang nagmamakaawa ng atensyon? Dito pumapasok ang malaking pagkakaiba ng approach. Kasi karamihan ng lalaki, iniisip na babae ang nagre-reject ng sex. Pero ang totoo, hindi sex ang nire-reject nila. Ang tinatanggihan nila ay yung energy na dala ng lalaki. Kung insecure, kung needy, kung parang nag-aabang lang ng basbas, doon sila nawawalan ng gana. Kung iisipin mo, sobrang logical natin mga lalaki. Kung gusto mo ng isang bagay, humihingi ka. Kung kailangan mo ng pabor, nagre-request ka. Pero sa dynamics ng attraction, ibang usapan to. Hindi mo mapapalabas ang desire ng babae sa pamamagitan ng tanong na, "Pwede ba kitang halikan?" O "Okay lang ba kung mag-overnight ka dito?" Kapag masyadong verbal, masyadong permission-seeking, nawawala ang tensyon at misteryo. Ang attraction kasi, lalo na para sa babae, hindi logical. Hindi nakukuha sa salita. Emotional at primal yan. Ibig sabihin, nararamdaman nila. At kung ang nararamdaman nila ay masculine presence, confidence, at klaro ang intensyon mo, mas mabilis silang magre-respond. Hindi dahil napilitan sila, kundi dahil na-ignite yung natural desire nila. Ngayon, isipin mo na lang ito. Kung papasok ka sa isang kwarto, tapos ramdam ng lahat ng tao yung composure mo, yung tahimik na confidence mo, hindi ka na kailangan magsalita ng kung ano-ano para ma-impress sila. Presence pa lang, panalo ka na. Ganon din sa babae. Hindi kailangan ng sobrang sermon or explanation kung bakit attracted ka sa kanya. Nararamdaman niya kung totoo, kung may bigat, kung may confidence ka. Pero dito madalas pumalpak ang marami. Una, sobra silang polite to the point na nawawala yung attraction. Politeness is good, oo. Pero kung gagawin mo siyang shield para hindi ka ma-reject, nagiging fake na siya. Para kang batang nakataas ang kamay, naghihintay ng oo bago ka makagalaw. At guess what? Walang babae ang na-excite sa ganun. Pangalawa, yung tinatawag nating emotional leakage. Ibig sabihin, kahit hindi mo sinasabi, nakikita sa kilos mo na takot kang ma-reject. Halimbawa, yung boses mo biglang bumababa, hindi dahil sa confidence, kundi dahil kinakabahan ka. O kaya yung mata mo hindi makatingin ng diretso. O yung katawan mo nagiging restless. Lahat ng yan nagsisigaw ng wala akong control.
At sa psychology ng attraction, kapag wala kang control sa sarili mo, mahihirapan kang mag-create ng desire sa iba. Kaya dito pumapasok ang mindset ng emotional stoicism. Hindi ibig sabihin walang feelings ha. Ibig sabihin, marunong kang magdala ng feelings mo. Kung nai-excite ka, ramdam mo pero kontrolado. Kung kinakabahan ka, hindi nangingibabaw sa kilos mo. Nagiging steady ka, grounded at kalmado. At yung ganitong klaseng presence, nakakahawa. Kapag kasama ka ng babae at ramdam niyang grounded ka, dun siya nagiging open. Kasi nakikita niya na hindi mo siya ginagamit para lang makuha ang validation mo. At saka, isa pang malaking bagay, huwag kang maging tanong ng tanong kung pwede. Kasi the more na humihingi ka ng permiso every step, mas nagmumukha kang hindi sigurado sa sarili mo. Ang babae hindi na-excite sa lalaking parang nag apply ng trabaho tuwing maglalapit ng moves. Mas gusto nila yung lalaki na klaro ang intensyon pero hindi nangungulit. Yung presence na parang sinasabi, "Gusto kita, pero hindi ako nakikiusap. Nandito lang ako, steady, confident. Kung gusto mong lumapit, choice mo." Kung tutuusin, hindi mo kailangan magsalita ng sobrang dami para maipakita yung desire mo. Mas powerful minsan yung silence, yung eye contact, yung simpleng pagkilos na walang pagdadalawang isip. Kasi doon pumapasok yung tinatawag nating sexual energy. Hindi siya salita, hindi siya explanation, pero ramdam siya. Ramdam ng babae kung genuine, at ramdam din nila kung fake o pilit. Kaya kung iniisip mo, "Paano ko ba siya tatanungin para maging intimate kami?" Ang sagot, huwag mong gawing tanong. Gawin mong expression ng presence at masculinity mo. Huwag kang magmakaawa, huwag kang maghintay ng basbas, at huwag kang matakot kung hindi siya mag-respond. Kasi tandaan mo, rejection doesn't define your worth. At kung grounded ka sa sarili mo, kahit hindi siya sumabay, hindi ka natitinag. Ngayon, isipin mo ito bilang unang hakbang. Ang tunay na intimacy, hindi mo hinihingi na parang favor. Pinapakita mo na kaya mong dalhin yung moment, na kaya mong mag-lead, pero hindi ka nagmamadali. Doon nagiging effortless, at doon rin kusang nagbubukas ang babae. Kung mapapansin mo, marami talagang lalaki ang nahuhulog sa trap ng overthinking. Parang lagi nilang iniisip na may tamang script para makuha ang babae. Dapat ganito ang sasabihin ko. Dapat ganito ang timing. Dapat may perfect line. Pero ang totoo, hindi iyon ang nagpapaandar ng attraction. Kasi kung words lang ang labanan, matagal nang panalo ang mga lalaking magaling mag-poetry o mga comedian na kayang magpatawa sa isang iglap. Pero kita mo naman, hindi lahat ng witty or funny nagiging object ng deep desire ng mga babae. Bakit? Dahil walang masculine presence na nararamdaman. Ito ang nakakalimutan. Babae doesn't just hear you, she feels you. Ramdam niya kung may confidence ka, kung may direksyon ka, at kung grounded ka sa sarili mong buhay.
At doon pumapasok yung idea na huwag kang magpumilit, kundi mag-create ng space. Ganito, isipin mo yung sayaw. Kung pareho kayong sabay na nag-aalangan, magbabanggaan kayo. Pero kung isa sa inyo ang leading with calm presence, mas nagiging natural ang galaw. Ganon din sa intimacy. Hindi mo kailangang hilahin siya, hindi mo rin kailangang maghintay na parang kawawang nag-aantay ng go signal. Ang kailangan, iparamdam mo na ikaw yung may direksyon pero hindi mo siya minamadali. At dito pumapasok ang subtle art of silence. Hindi yung tahimik ka dahil wala kang masabi, kundi yung tahimik ka kasi kaya mong panindigan yung moment. Yung hindi mo kailangang punuin ng salita o joke para lang hindi awkward. Kasi guess what? Para sa babae, nakaka-turn off ang lalaki na hindi matiis ang silence. Kapag hindi mo matiis ang pause, parang sinasabi mong, "Hindi ako comfortable sa sarili ko, kailangan ko ng approval mo agad." Pero kung steady ka, kung kaya mong i-hold yung eye contact kahit walang salita, kung kaya mong mag-relax kahit walang ginagawa, dun siya mas nagiging curious at drawn sa'yo. At isa pa, huwag mong kalimutan na sexual energy is not something you request. It's something you radiate. Kung nararamdaman mo na attracted ka sa kanya, huwag mong pigilan para lang magmukhang mabait. Pero at the same time, huwag mong ibuhos ng buo na parang bata na sabik na sabik. Dapat balance, controlled pero ramdam. Isang halimbawa, may mga lalaking pag nagkaroon ng konting opportunity, bigla na lang silang nagiging aggressive. Parang sabog agad lahat ng naipon nilang energy. Resulta? Natatakot yung babae kasi wala siyang sense of control o safety. On the other hand, may mga lalaki naman na sobrang suppress ng suppress ng desire nila. Kaya nawawala yung spark. Parang nagiging robot na walang kilig. Ang kailangan? Control without suppression. Ibig sabihin, tanggapin mong attracted ka, iparamdam mo through subtle cues, body language, tono ng boses, presence, pero hindi mo siya minamadali. Dito rin pumapasok yung idea ng leadership. Kapag sinabi natin lead, hindi ibig sabihin na ikaw lang ang nasusunod at wala siyang choice. Hindi ganon. Leadership is about guiding the flow, pero laging may space siya to choose. Kapag kaya mong dalhin ang moment ng hindi pilit, nararamdaman ng babae na safe siya pero at the same time, excited siya. Kasi, nandun yung balance ng security at thrill. At alam mo kung bakit sobrang powerful nito? Kasi karamihan ng lalaki, reactive. Kung na-reject sila, sira na araw nila. Kung hindi sinagot ng babae yung message nila agad, magpapanik na sila. Kung hindi nag-initiate ng physical touch, mag-a-assume agad na ayaw na. Ang problema, ganitong klaseng reactivity ang mismong pumapatay ng attraction. Kasi ang ibig sabihin nito, nakadepende ang emotional state mo sa response niya. At walang babae ang naa-attract sa lalaking hindi marunong magdala ng sarili. Kung may iisa kang tatandaan dito, ito na yon.
A woman desires a man who does not collapse. Hindi ibig sabihin walang nararamdaman. Siyempre may kaba, may excitement, may tension. Pero kahit andun lahat yon, hindi ka natitinag. Alam mo kung sino ka, alam mo kung anong gusto mo, at hindi nakasalalay sa kanya ang pagkatao mo. Kapag ganito ka, mas lalo siyang nahuhulog. Kasi para sa babae, nakakapanatag yung presensya ng lalaking hindi nagpapanik. At eto pa, sobrang underestimated. Ang kalinisan at disiplina ng katawan. Oo, practical to. Kasi kahit anong psychological tricks mo, kung wala kang disiplina sa katawan mo, kung tamad ka, pabaya sa hitsura, hindi maayos magdala ng sarili, mahirap irespeto. Attraction is holistic. Hindi lang siya sa salita o sa utak. Nasa posture, nasa paraan ng paglakad, nasa tono ng boses, pati sa simpleng paraan ng pag-upo o pagtayo. Lahat ng ito, nagdadagdag sa masculine presence na hinahanap ng babae. Isipin mo, kung papasok ka sa isang date at confident pero relaxed ang tindig mo. Simple lang ang suot mo pero maayos. May konting ngiti na hindi pilit. Tapos kapag nag-uusap kayo, hindi ka restless. Automatic nagkakaroon ng magnetic effect. Hindi dahil sa linya na binitawan mo, kundi dahil sa buong aura mo. Presence over words. At dito na natin makikita ang essence ng intimacy initiation. Hindi siya tungkol sa tanong. Hindi siya tungkol sa paghingi ng permiso. Hindi siya tungkol sa pagiging sobrang polite na nawawala na yung masculinity mo. Ang totoong paraan ay nasa kung paano mo dadalhin yung sarili mo. Kung paano mo ipaparamdam na steady ka, may control ka sa sarili mo, at open ka kung sasabayan ka niya. Kapag kaya mong gawin to, hindi mo na kailangang magpumilit ng "Can I kiss you?" Or "Pwede bang ganito ganyan?" Kasi ang mismong presence mo na ang nagtatanong, at mas importante, ang mismong presence mo na rin ang nagbibigay ng sagot. Ito ang hindi masyadong napag-uusapan ng mga lalaki. Ang intimacy, hindi siya tungkol sa technique. Hindi siya checklist na kapag ginawa mo lahat ng steps, guaranteed na papasok ka sa puso o sa kama ng babae. Kasi attraction is not mechanical. Attraction is emotional. Primal. Hindi siya mabubuo kung ang galaw mo ay scripted at calculated lang. Marami kasing lalaki ang trapped sa formula mindset. Dapat tatlong date muna bago mag-initiate. Dapat maghintay ako ng tamang moment bago mag-text ng ganito. Dapat sundin ko yung sinasabi ng mga pick-up advice. Ang problema, kapag formula ang gamit mo, nawawala yung authenticity, nagiging fake, at ang babae, sobrang sensitibo sa fake. Mas mabilis nilang nararamdaman kung may ginagawa ka dahil genuine ka, o kung may ginagawa ka dahil gusto mo lang makuha ang something mula sa kanila. Kaya kailangan mong tandaan, ang tunay na intimacy hindi tungkol sa pagkuha. Hindi siya transaction. Hindi siya negotiation.
Intimacy is an offering of your masculine presence. At kung paano ito natutunaw sa feminine energy niya. Kumbaga, hindi mo siya hinihingi na parang favor, kundi ibinubukas mo yung sarili mong strength at sinasabi mong, "Nandito ako, ito ako, ikaw ang bahalang pumili." At doon nagiging effortless ang attraction. Kasi hindi na siya pilitan, hindi na siya scripted. Nagiging natural siyang tug of war ng energy, na mas masarap sa pakiramdam kasi walang desperation. Isa pang malaking bagay, stop thinking of intimacy as the goal. Kasi the moment na gawing goal ang sex, dun ka nagiging desperate. Parang nakikita ka ng babae na hindi mo siya nakikita bilang tao, kundi parang checkpoint lang na kailangan mong maabot. Walang mas nakaka-turn off pa sa pakiramdam na ginagamit ka lang para sa validation ng isang lalaki. Kaya baligtarin mo ang lens. Huwag mong tanungin sarili mo, "Paano ko makukuha ito mula sa kanya?" Ang tanungin mo, "Paano ko maipapakita na grounded ako sa sarili kong value, na kahit anong mangyari, buo ako?" Kapag ito ang tanong mo, nag-iiba ang aura mo. Hindi ka na nagmumukhang humihingi, nagmumukhang nagbibigay. Hindi ka na parang nangangailangan, nagmumukhang pinagmumulan ng strength. At dito mo makikita ang isa sa pinaka-powerful na psychological trick. Women are not attracted to men who chase, they are drawn to men who radiate. Kung masyado mong hinahabol, lumalayo sila. Pero kung steady ka lang, grounded, nakafocus sa sarili mong purpose, at hindi dependent sa reaction nila, sila mismo ang naa-attract sa'yo. Kasi rare na rare ang ganitong klaseng lalaki. Isipin mo, sa mundo ngayon, sobrang dami ng lalaki na nagpapadala agad sa emosyon. Konting seen-zoned lang, panic na. Konting delay sa reply, insecure na. Konting rejection, bagsak na ang confidence. Pero kapag nakakita ang babae ng lalaking hindi ganon, isang lalaki na kayang tanggapin ang rejection ng hindi nababasag, bigla silang nagiging curious. Bakit siya iba? Bakit hindi siya nadadala ng emotion niya? At guess what? Curiosity is one of the strongest sparks ng attraction. Kaya kung gusto mong malaman paano mo tatanungin ang babae para sa intimacy, eto ang totoo. Hindi mo siya tatanungin, ipaparamdam mo sa kanya. Hindi sa pamamagitan ng pangungulit, hindi sa pamamagitan ng pagmamakaawa, kundi sa pamamagitan ng kung paano ka mag-lead ng moment, kung paano ka steady kahit anong mangyari, at kung paano mo kaya maging emotionally in control. Kapag naramdaman niya na hindi mo siya gagamitin para punan ang emptiness mo, kundi kasama siya sa energy mo, dun siya kusang magbubukas. At dun na siya mismo ang mag-i-initiate. Hindi dahil napilitan siya, kundi dahil genuine ang attraction. At tandaan mo rin, rejection will happen. Kahit gaano ka pa ka-grounded, kahit gaano ka pa ka-present, hindi lahat ng babae maeengganyo sa'yo. At okay lang yon. Ang importante, hindi mo ginagawa ang sarili mong self-worth na parang nakasabit sa desisyon nila. The moment you understand this, mas nagiging malaya ka. Hindi mo na iniisip na kailangan mong magpumilit para may mangyari. Ang mindset mo nagiging, Kung sasabay ka, masaya. Kung hindi, buo pa rin ako. At doon pumapasok yung Stoic principle na hindi mo kailangan kontrolin ang outcome. Ang kaya mo lang kontrolin ay sarili mo. Ang presence mo, ang emotional discipline mo, ang energy na pinapakita mo. At ironically, kapag natutunan mong i-let go yung need to control, mas lalo kang nagiging attractive. Kasi hindi ka na desperate, hindi ka na nagmamadali, hindi ka na nagmumukhang dependent. Ngayon, gusto kong iwan sa'yo ito. Ang intimacy, hindi mo kailangang pilitin. Ang babae, hindi mo kailangang kulitin para sumama sa'yo. Ang kailangan mo lang ay buuin ang sarili mo hanggang sa punto na ang mismong presence mo ay sapat para mag-ignite ng desire. Huwag kang maging lalaking naghihintay ng permiso. Maging lalaking nagli-lead ng moment pero nagbibigay ng space para siya mismo ang pumili. Kasi doon nangyayari ang totoong magic ng attraction kapag hindi mo siya pinilit, pero siya mismo ang kusang sumama. At kung may times na hindi nag-click, huwag mong gawing big deal. Hindi lahat meant to be. Pero tandaan mo, bawat rejection ay hindi tanda ng kakulangan mo. Tanda lang ito na hindi siya aligned sa energy mo. At habang grounded ka, habang patuloy mong minamaster ang sarili mo, darating at darating ang taong kusang maa-attract sa'yo. Kaya kapatid, huwag mong gawing tanong ang intimacy. Gawin mong expression ng kung sino ka. Maging steady, maging confident, maging kalmado, at higit sa lahat, maging buo kahit walang sumasabay. Dahil ang tunay na masculine power, hindi nanggagaling sa kung anong makukuha mo sa iba. Nanggagaling ito sa kung gaano ka ka-centered sa sarili mo. At kapag na-master mo yan, hindi lang intimacy ang kusang dadating, kundi respeto, admiration, at yung klase ng connection na hindi basta-basta nawawala. Kung may mga karanasan ka tungkol dito, o mga moments na na-feel mong nagkamali ka ng approach at natutunan mo ang leksyon, i-share mo sa comments. Malay mo, may matutulungan ka ring ibang lalaki na dumadaan sa parehong struggle. At syempre, huwag mong kalimutan i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang usapang ganito. Mga lessons na hindi lang para sa relationships, kundi para sa pagbuo ng mas matatag, mas grounded na version ng sarili mo. Kasi at the end of the day, ito lang ang gusto kong ipaabot. Huwag mong gawing mission ang manghingi ng intimacy. Gawin mong mission ang maging lalaki na hindi kailangang manghingi, kasi ang mismong presence niya sapat para mag-inspire ng desire. At kapag narating mo na yung level na yon, dun mo masasabi, hindi lang siya intimacy, isa na siyang blessing na kusang dumarating sa mga handa at buo.